Charge ulit tayo. Para hindi tayo.
唔該，先坐好先啦，小姐，唔該，先坐好先啦。
Pakihinaan po daw.
Alright. Nag-charge ulit para tayo hindi malobat.
Okay yan.
Ano? Ay, ikat ka muna.
Ah. <laughs> Ah.
Okay, ano? <laughs> Okay. Oh.
Ang gawa ng pabahay.
Tinatambakan nga ano.
Oh.
Oo, puro pabahay ng gobyerno yan.
Puro na po.
Pabahay.
Pabahay.
Babae.
Bahay.
Babae.
Eh, nagsisimula pa lang.
Oh.
Kahit bagong island kasi ito eh. Bagong island nila yan.
Ano po yun? Araw-araw, ano, lagi po kayo nag-ano dito.
Hindi, ako ano man, lang.
Ayan oh. May, ano, tubig.
Tulad nito, linggo. Sunod ko naman ito, ewan ko kung anong.
Eh.
Depende na kung anong day off ko.
Dagat na naman kami.
Pero yung English ko, araw-araw. Yung Chinese na yun. Yung lumapit sa inyo Chinese. Yun ang boss ko. Kasi kung gusto niyo private car, doon yung sa
Iikot-ikot lang pala tayo.
Eh ano ba ito?
Kaya binagsak namin ang presyo kasi hindi kayo magpa-private car.
Ano ba yun?
Magbibigay din kami doon.
Free shuttle pa nga naman dito.
Oo. Ito please. Kasi doon, mahigpit kasi dito.
Ah, mahigpit.
Kalat-kalat ba? Baka mamaya makasita kayo doon.
Ah, ayaw magkalat-kalat. Oo, siyempre naman.
600 ang bawat isa ng bayad niya. Hong Kong dollar. Kaya gusto ko yung safe kayo na hindi kayo maano, baka mamaya masasayang din lang yung pera ninyo.
Oo.
Baka mamaya sisihin nyo pa ako. Hindi man lang ka ako ni Kuya inano, ginanyan eh.
Para pa lang yun ah. Mm.
Gusto magbayad ng pangmulta sa na lang ano.
Ayaw.
Doon sa, ano, Singapore, mas mahigpit din doon, ano, di ba?
Oo. Kita nyo naman kahit dito wala kayong makita masyadong mga dumi-dumi na kahit saan eh.
Mm. Oo.
Sa Hong Kong ay meron pa eh. Sa Brunei, napakalinis din.
Oo. Yan. Yan, pinag-uusap.
Ito, ano lang to, mga 4 months pa lang tong tulay na ito. Bagong tulay din ito.
Ay, bagong tulay din.
<laughs> Oo, bagong gawa din lang.
Ah, bago, oo. Mga bagong tulay, oo.
Bagong tulay pala ito.
Kaya pala ang gaganda pa, oh.
Yun, yung Macau Tower dyan.
Oh, nasa dagat na naman tayo, baby.
Dyan yung may mga tumatalon, yung bungee jumping dyan.
Lagi na lang tayo sa ibabaw ng dagat.
May tumatalon.
Macau Tower. Oo.
Anong talon?
Yun, tinatalian yung, ano, yung paa.
Ah, nako, ayan
Tatalon ka.
Ah,
na, ayoko.
Ano, yung bungee jumping.
Meron pa daw dyan, yung tatalon daw paa.
jump.
Bungee jump.
My goodness.
Tatalian yung paa mo.
Magic pa ng hapon. Free taste pagkain.
Ah.
Ibig sabihin, sa ilan po na ito na pupunta natin,
Ah, may free. Wow. May free foods. Free, ano doon pala.
Depende. Kasi, alam mo, hindi man tayo pwede maghatak ng hatak.
Oh.
Pwede naman. Nasa sa inyo eh. Sa online. Free yun.
Sa online.
Oh, free.
Ah, tita, kailangan po pala yung boarding pass namin iano namin sa online para libre sa ferry.
Ferry.
Sabi ni sir.
Oh, pwede pala yun.
Pwede yun.
Oh, sige.
Hindi, ano natin?
Ba't nga natin nalaman? Parang,
Pero hindi pwede yun. Galing lang ng Hong Kong papuntang Macau. Pagbalik nyo ng Hong Kong, may bayad.
Hong Kong. Ah, may bayad.
Kailangan po papunta lang.
Ah, papunta na dito.
Papunta lang. Galing Hong Kong lang, papuntang Macau.
Ah, pag galing lang daw po Hong Kong, may
Yung pala eh.
Oo, ang alam ko,
Libre.
Pag pabalik na daw po may bayad 170 isang daan.
Kasi kung
Mm.
175.
pero tinanong ko sa mismong ferry, terminal ng ferry sa Hong Kong, wala daw.
Mm.
Wala na daw avail na gano'n.
May online kasi yun, ma'am. Kailangan makapag-online kayo doon.
Mm.
Pinag-ano yun.
Wala nang ganun ka-avail.
Medyo matyaga ka lang doon. Ito yung Macau International. Runway nila dyan sa dagat. Yan o, nasa ang runway nila dagat.
Oo.
<laughs>
Ano, nakalutang na.
Abo, meron ganon?
Ang runway nila sa dagat.
Ay,
Puro na sa dagat na tayo.
Yo?
ang sila doon na sa pati aeroplano?
Oh. Mm.
Ang galing naman dito sa Hong Kong, ano, daming
Ah, isa lang, isang daan.
Macau.
kong nalalaman dito.
Isang diretso lang. Kumbaga, pagkadadaanan ng lipad na.
Tren nasa ilalim ng tubig, eroplano, ganon din.
Wala nang ikutan.
Aba, paano yun? Hindi na lilipad.
Siyempre, mga professional ng ano dyan.
Maganda talaga.
Dito.
Noong 19th, nandito yung ano, laro ng NBA.
Oo.
Kailan po?
Nandito?
Brooklyn Nets saka ano, saka Phoenix Suns.
Nung 19 po.
3D o dalawang araw sila naglaro dito.
Mm.
12 pa.
Saktong dating namin yun eh. Ah,
Mm.
kailan na bang 19?
Ay, ano, nung hindi, nung linggo, Biyernes, Sabado, Biyernes linggo yung hindi 17 pala.
So yan,
Doon nakaraan pa ho.
Ah, ito nakaraan. Ano ata yun?
ano ba oras na?
12? 12 ba o 13?
Wala pa ako. Dito po, naglaro.
Kaya nga di ba nanood si
Ah, dito
Alas 12
Fern?
naglaro yung ano, Phoenix Suns saka Brooklyn
na ng tanghali.
Phoenix, Brooklyn.
Nets.
Oo.
Kelsey, kaya nanood si Fern eh.
May mga kamote din pala.
Ha?
Yung, kaya nanood si Fern.
Ano?
Alas 12 na ng tanghali.
Si Fern, yung ex ni Riva.
Hindi ko kilala yun.
Riva Neri.
Wala kang makita dito ng traffic enforcer.
Mm.
<laughs>
Karamihan dito puro bus ng ganyan, ano?
Hindi, pero ikaw, wala ka pa dito nakikita ang pulubi ka.
Saka Suns. Kailan ba yan? October 12? 12 pala.
Nililista niya pala.
Ibig sabihin, kung umabot po kami, pwede rin kami manood doon, walang bayad.
May bayad.
Walang bayad.
Mahal ang bayad yung 2,000. Hong Kong dollar.
Aba. Mm.
Boxing nga ni Pacquiao, sold out din. Kami nga nanood eh.
Manood daw kayo?
Ah, minsan lang yun.
Mas magandang, ano, mas maganda sa personal na.
Oo. Pati weigh-in. Libre ang weigh-in.
Paano pong way?
Ay, yung, oo, weigh-in. Bukas ang laro. Boxing nila. Ngayon araw. Ngayon yung weigh-in. Libre pa yun. Bukas, hindi na. Sila.
Galaxy na ba yung Galaxy na yun? Sugalan din.
Sugalan din niya.
Ganda.
Ah, dito legal na sugal.
Ilan taon ka na ba, sir? 22 pwede.
Hindi pa lang makakalusot.
Mamaya,
巴士即將到達澳門巴黎人，落 車時請緊記帶好個人嘅隨身 物
Ano ba mga pagkain dito?
marami din pagkain sila ano dito, mga Peking duck.
品。祝 閣下旅途 愉快。下一站 為澳門倫敦人。
Lalo na mga pako. Karamihan. Yun talaga yung pinakaano nila ng Macau.
我們即 將 到達澳門巴黎人，下車時請攜帶 好隨身物品。
Tapos mga dumplings.
祝您旅途愉快。
Mga ganun, ano.
下一 站 為澳門倫敦
Mahal daw mga pagkain dito.
Ha?
人。
Mahal din.
Medyo mahal kamahalan.
The shuttle bus is arriving at the Parisian Macau. Kindly take all of your personal
Dito na po tayo.
Hindi pa, doon tayo sa kabila.
belongings when drop off. Wish you have a pleasant journey. The next destination is the Londoner Macau.
Welcome to Paris.
Macau.
Gaganda pa ang casino daw dito kaysa sa US.
Parang ayun po ba naman priority nila dito, no?
Tara, Bing. Ikot mo, picturean mo. Yun.
Diyan tayo pupunta. Ferris wheel. Yan. Mabagal nga lang umikot yan.
Ah.
Oo.
Ferris wheel yan. May bayad yan, 100.
Oh, mahal pala, no.
Oo.
Pag sa isang araw, nakakailang ano kayo. Ibig sabihin dito mga tao, magsusugal. Puro casino. Ano to? Itong island lang na to, marami casino.
Meron din doon sa kabilang island na.
Sa kabila marami din.
Marami. Mas marami doon sa kabilang island.
Mas marami pa ako sa kabila. Buti hindi naghihirap itong mga tao dito.
Hindi naman. Mayaman na to.
Ang bansa na to.
Tingnan, makita mo to sa ano, kasama na ito sa mayayaman.
Ah, ang ganda naman niya.
Macau ba?
Oo.
Siguro magaling ang gobyerno dito.
Bababa na tayo.
Bababa na po tayo.
Mababa na daw ha.
Paalam na po kami. Ayan, thank you. Oh, wow. Wow! Ang ganda! Ang ganda naman! Grabe! Wow, ang ganda! Grabe naman! My God!
Kita mo, bawal kumuha dito, may pa ka dito. Ayun,
Ang bango-bango pa. Oh, ang bango.
Ganda dito.
Ah, sarap.
Ang una, isa, yung pinakahawak ko lahat.
Pwede kayo pumasok kung magkakaroon sa
So, let's go. Kain muna ho kami. Balik kami dito mamaya. Labas na po kami, pero babalik kami. Babalik kami dito mamaya. So, dito na muna kami sa park bago kami bumalik doon sa loob. At kain muna kami kasi hindi po kami nakakain ng tanghalian. Actually, ano ba oras na? Ayun, 1:00 na ng tanghali. May dala kasi kami pagkain. Ang ulam na ay manok.
Doon na lang sa bandang unahan kasi medyo maluwag-luwag doon.
Oo.
Hindi, ano kayo sa control?
Lipat kami sa kabila.
Pwede dito mag...
Wow! Wow, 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 wow.
Eiffel Tower!
Ay, kaya ka mga bawer. Ano?
Eiffel Tower!
Apil, towel.
Tower!
Towel. Ah, towel.
Tower! Tower!
Towel.
Meow, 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 meow. Ganyan na mo. Tower! Tara na, kakain na.
Towel. Oh, Diyos ko po, ang init. Kain muna po na kami dito.
Nancy! Tanong mo nga kung pwede maghawhaw dito ng ganyan.
May dala kasi kami pagkain.
Pwede po kayo pwede ano, may mga kamat niya.
Una.
Ma, bakit nga?
Kain po tayo.
Register yung High Consular
Ma, kain na kain.
Huwag doon sabaw, oh.
Hindi kayo maluloko doon na may kasi yun ang naka-ready sa Macau na agency.
Arep! Ah. Ay, inaalok. Kumain na daw. Eh, inaalok naman eh.
Number one na agency yun.
Ay, na, yung katabi natin si CJ.
Huwag niyo ako ubusan ng kanin din tsaka ulam.
Mista!
Sir, walang ano yun. Basta makuha ka nila at maayos, maproseso,
Hapon siya, tubig mo.
Kain po.
Uy, mga kanyo.
gagastos ka. Pagdating mo dito, yung employer mo babalik
Binigay mo, dito.
Ay, tatlong tubig namin. Eh, isa, dalawa. Nasaan ang isa?
Nalaglag ata po yun sa ano
Mama,
matanggap ka
hotel.
akin yun.
basta matanggap ka.
Siya, nawala na ang tubig din.
Dito, pinakamagandang galaan.
Kinuha pa nga ako ng ate sa mapat yun.
Ayun, ito na. Kuhanin mo nga yung mama, paabot nga ako noon.
Alin?
Ay, malayo yun, sir.
Alin yun?
Bawal yun.
Yung.
Para sa mga tulad sa amin lang yun.
Mm.
Mga worker. Mga worker, mga taga rito, yung mga residente rito, tapos mga kami, yun lang ang inaano.
Ayoko eh. Oh!
May security kasi yun.
Ano sa tubig ko?
Sinicheck yung ano, pumapasok doon.
Matigas to. Pinaako yun ate, pinaako. Ginan, hinalo ko ng hinalo.
Ata.
Ito.
Han, dinaan dito.
Sa kabilang island pa. Sa kabilang island pa?
Umupo ka muna din, nakain.
Doon sa may
Ulam po namin ay adobong manok.
Ari ang kanin, bakit ka? Ari?
kung mga itong November kayo, no?
Ate, ganan
Ayaw nga, inaalok.
Medyo malamig na.
ka ng ganan yun, ate.
Meron pa doon ano, sila. Lechen sinasam.
Ano na, yun?
Ikaw na magbigay at ako'y inaano ko rin isa, oh.
Ang China po, malapit na dito. Oo, China, mamaya. Pag ano, China, yung pinuntahan ninyo kanina, yung namit namin kayo.
Ako kahit tsura kong ari, maiaabot ko ba yung doon? Kayo, nandiyan lang, oh.
May mga naman pa. Dadaan, baka matuwarsat sa iyong damit.
Hindi pa ako ano, busog. Mamaya.
Hindi pa rin sila busog.
Ari pa eh, kanin.
Ayaw mo na ba?
Hindi, para kumain din ako.
Ah.
Ay, ingat ka kay ate na whopper, may whopper si ate tinapay.
Ano, ma? Gusto ko sumama sa inyo.
Bawal doon ang bata, dyan lang yun sa ano yun.
Ayaw ko.
Mamaya ka na umalis.
Pabukas nga, ma.
Tapos na po kami kumain.
Ay, nahulog na.
Ayan. Tapos na po.
Mapabukas!
Sarap kumain dito. Mahangin-hangin pa. Ayan ah.
Pabukas nga. Gusto ko sumama.
Dadalhin pa ba natin?
Wala na.
Ayan. Niready na yung ano.
Bawal dito maghubad baka maano ka dito, may bayad yan.
May penalty.
May penalty ang pag-ubad.
Tara na.
Kaya na.
Wala ba, maaanuhan mo ba si Toto para
Ika, ayos yung, ay,
Dito yung pagtapon na.
makapasok kami, babantay, maalagaan mo ba rin din eh?
ano ba yung, ano?
Kuya.
Mata,
Tapon tayo ng basura ang ating pinagkainan.
Hindi pa tayo nakakaikot dito. Malayo pa tayo ikot.
Bala ka nakahapon
Ako na, sige na, ako na.
Papasok pa tayo dito.
Ikaw na. <laughs> Ako na. Ako na basta.
tawagan mo na. Hoy!
Para,
No!
ayan.
No!
Dalhin mo lang yung sa passport mo.
Saan mo ba nilagay? So yan, di pa kami nakakapunta sa mismong talagang pupuntahan namin. Ayan. Dito muna kami kasi kumain muna kami ng tanghalian. Ayan. Lahat po, walang bawas. Kung kami doon galing Pilipinas, galing sa Hong Kong at sa dito sa Macau ay kami pa rin na nagkakasama-sama. Ayan. Si Kuya po ay yan, tour guide, ayan, tinulungan po kami. Pero siyempre, trabaho kasi nila yan. Siyempre na babayaran po namin yan. At kami po ay ambag-ambag sa pagbayad na pag-tour guide niya sa amin doon papunta namin sa mismong galaan ng sa Macau. Okay. Tapos pagdating po na pagkatapos namin po na mamasyal, balik naman kami sa Hong Kong. Ayan. Kasi iba kasi dito sa Macau, iba rin sa Hong Kong. Ngayon, tapos namin dito, gala-gala, balik naman kami sa Hong Kong. Ayan. Alright. So mga kabonita, ayan, ang dami ko na ng vlog, ano po, ikakat-kat ko na lang po ito, wala na po itong intro-intro. Ayan. Cut-cut na po para po ay hindi po masyado humaba. Talaga napakahaba itong aking vlog. Kaya iaano-ano ko na, kakat-kat ko na lang po. Ayan. So yung mga kabonita, hindi ko po alam kung ito, eh, ako po ay photo story ano, napakadami ko ng vlog dito mula sa Pilipinas hanggang sa pumasok ako sa airport ng mga Pilipinas, hanggang sa bumaba kami sa Hong Kong Airport, hanggang sa dumating kami sa mismong Kim Chang Chong, Mongkok, ayan, dito sa Hong Kong. Mula kami gala-gala kung saan-saan, ay hindi ko po na i-upload. Ayan, sana huwag po naman ako ma-full story ito sa aking pagbablog. Para po lahat po ang aking gala-gala po dito ay masolve. Ayan.
Kahit dalawa, tatlo, Yung baka, pagdating namin wala na yung baka. Ganito po. Ano na lang? Masarap. Dapat kanina pa sana pala yung kumuha ng baka.
Kaya nga.
Yung pagbalik natin, wala na.
Wala na.
Na lang.
Doon na lang.
Doon, marami rin Pilipino nakain. Oh, marami. Dami Pilipino eh.
Ay, mahulog ah.
Pilipino, Chinese, haba na ng pila eh. Hapon na eh. Daming tao na eh.
Kain po tayo. Hopya, sarap oh.
Empanada. Sarap.
Yan din yan eh.
Parehas lang yan.
Sarap.
Ayoko na. Busog na ako. Dami yung ating nakain dun eh. Ay, hindi pwede madami. Ayan nga eh, tatlo. Tsaka kinain ko apat. Prutas.
Tiga, apat lang kasi.
Apat lang na balik.
Tangina, Pasko na tayo dumiin.
Ate!
Oo, hindi ganyan, sisirain mo.
Ay, yung plastic. May plastic pa.
Pinibidyoan
Kulay gray na, hindi na itim.
May plastic?
Kasi hindi na kulay
Para madaling magsuot.
Yan na, sige na. Bakit mataas? Suotin na. Ay, sa'yo yan naman yan. Dala mo.
Oo, nakikisali. Hindi yan sa iyo.
Ay, bakla talaga!
Ay, bakla oh!
Bakla ka talaga kahit kaya ano.
Try mo to, try mo to.
Bakla! Pambabae yun. Bakla ka.
Diyan ka sa upuan.
Oo nga.
Pet, susot mo ba yan? Bakla ka.
Kasya ba to sa akin, be? Nabutas ano? Yung isa.
Ayan, nagsusuot ang aking anak na ano, boots.
Picture muna si mami mo bago ako. Akin, nasasahot ko din sa plastic.
Bakla ka ba? Bakla ka? Suot mo yun.
Upo muna.
Ambot sa iyo kasi.
Yan, huwag ka mangialam sa ganyan.
Ay,
Huwag kang mangialam. O, ibitawan mo. Hindi mo kasi pambata yan.
Pangdalaga na to. Tinan mo, ayun nakaparte ko, naka-leather jacket din at naka-boots.
Aba.
Hindi na ako nag-iisa.
Tara na kasi.
Madali.
Tara na!
Ayun ang kasya kaya tila Arnie. Hindi ari gawa, may pampatigas ari gawa.
Tataas naman ng takong.
Madali na.
Ikaw,
Baliktad na.
Ka na.
Kuhanin mo nga slipper niya yun, oh. Slipper mo kunin mo.
Kuya, upo muna kayo. Tara na!
Hindi na tayo babalik.
Hindi na babalik din eh.
Tara na kasi
Umupo ka na dun sa nanay.
Uwi na ako Pinas. Tutulog na ako maganda. Antok na. Iisa pa na pupuntahan.
Wala lang kasi bumili ng ice cream. Dami
Pala itong last ano, kuya no.
Ah, dito namin nilalas talaga.
Kaya lang inuna ako kakain.
Okay, kakain tayo. Wala kasi doon ano, sa
Ibig sabihin doon, gutuman na doon.
Doon, restaurant kasi doon mga Doon mga restaurant.
Mga mamahalin na ano.
Hindi naman gaano naman. Kaso nga lang kung may dala kayong pagkain. Wala man doon.
May pera, may laman siya ate. May laman.
So, nagpapahinga muna kami kasi mag-picture-picture pa bago kami pupunta sa Yana.
Ah, tingnan mo.
So, sasakab na kami sa mga view-view doon.
Eh, ayun
Ay, ay, ay.
Ano tayo dyan? Lalakad tayo punta dyan, tapos tawid tayo.
Ate Pelan. No! Bawal sa Ta, ta, may soda pop.
Tayo doon. May mga nagbabangka din dyan sa loob.
Kunin mo yan, kunin mo yan.
Paggabi, no? Ay lang ano.
35 na.
Ate! Hey! Huwag mo away, ate!
Dini sa cellphone ko. Straight.
Ah.
Yan. Ganun.
I-picture-picture lang po. Picturean.
Sino? Away, Ate Quincy!
1, 2, 3. Isa pa.
Damihan mo para makapili ako.
Hey! Ta! Away, Ate Quincy ha!
Isa pa.
Habulin kita pag ginawa mo, ate!
1, 2, 3. Ito naman. Hawak sa bewang.
Ay! Tuto!
Hoy! Ate, no! Mapapawing! Ano pa ba? Ano pang pose? Ay, ganito, ganito, ganito. Ganito, gilid ka sa akin. Tapos, kanan. Kabila.
Oh, sige.
Yan. Taas mo ulit.
Tinuturuan ng aking anak mag-post.
Yan, yan. 1, 2, 3.
Oh, post.
Isa pa.
Papapost din
Ah.
Yan.
si nanay.
Isa pa.
Huwag ka magwaki!
1, 2, 3. Yan, yan. Ang ganda niyan. Ang ganda yun. 1, 2, 3. Isa pa. Dalawang kamay. Yan. Balik ka na, madali.
Uy, ikaw kasal, oh. Ikaw kasal. Sorry, ba't ako
Birthday.
Birthday. Bata-bata pa, may jowa na.
Ibu yan, ibu.
Ano tinan mo ta?
Yan,
Isa pa.
Ano pa?